Ano nang plano mong gawin ngayon? Papayag ka bang manatili sa piling ng asawa kong si Victor?
Bakit? Kung ayaw ko, ha?
Kung ayaw mo,
Sa pagkakatanda ko, binalaan na kita dati na wag mo akong pangungunahan sa gagawin ko.
Kailangan mong gumawa ng patas at matalinong desisyon.
Ah, patas pala. At matalinong desisyon. <laughs> Gumawa ka ba ng patas at matalinong desisyon nung nakiapid ka? Sige nga. Huwag mo akong tinuturuan ng dapat kong gawin. Dahil wala kang karapatang pangunahan ako.
Ano man ang maging desisyon mo, o kahit ano pang gustong mangyari ni Mama tungkol dito, hinding-hindi ako aalis sa piling ni Victor. Tutulungan ko siya na maalala ang lahat at babalik din kami sa normal.
Di sige. Yun din naman ang gusto kong mangyari. Wala akong pakialam kung tulungan mo man siyang makaalala sa paraang pag-ulit niyong dalawa ng mga ginawa niyong pagtataksil noon sa akin!
Ah, basta. Hindi mo mababawi sa akin si Victor. Nakahanda akong gawin kahit na anong bagay.